Kawayan. Kalimitan ay ganun lang. Pamperso na lang. Ah, pamperso. Paano nyo naman po nilalambing si Missus? Sa inyo unang hinahalikan? Sa pisngi? Sa ilong? Sa baba? Sa labi? O pababa? Yan po ay okay lang. O, lahat po okay lang. Kahit saan. Ay, kahit saan pwede. Salamat. <laughs> Okay. Pangalan, isigaw kung takot o hindi sa asawa. Rex Bayan! Hindi takot sa asawa! Parang, nasaan po yung asawa niyo? Hello, yan. Mamaya ka. Ulitin, is, harapan po niyo yung asawa niyo kung takot o hindi. Hindi ako takot.
May laylo.
Ha?
May laylo.
Kaya mo yan. Yan. Ito po ay budot sa pagalingan. Pero isa-isa lang po muna. Ito muna, si Kuya, si Hepe, tapos ang ating po mga magigiting na barangay police. Okay. Brad, ikaw muna ang una. Gagalingan mo, pupunta ka doon sa gitna. Okay? Okay, ready? Oh, sa gitna. Yan. Harap dito, harap, harap! Ba't kay Hepe ka nakaharap? Yan.
Anong ginagawa mo dyan?
Lakad, lakad, lakad! Lakad, ikot! Yan. Harap doon, harap, kuya. Yan.
Ay, dahil kahit
Okay, palakpakan natin. Okay na? Brad, dito ka na. Okay na yan. Napakaganda yung kulang sumayaw, ha? Nalinis yung dumi sa baba. Nalinis yung shoes. Okay, palakpakan po natin. Dito tayo sa hindi takot sa asawa.
Ay, may laro.
Okay, mamaya kuya, dito muna. Okay, ready? Gitna. Lalakad ng konti. Go!
Matibay ang tuhod. Oh.
Magaling, magaling, magaling. Okay na yun, kuya. Baka may maputol pang puno. Ready?
Saya mata.
Okay na, Hepe. Salamat po. Tatayaan ko sa waiting yun. Otso, otso, otso. Tatayaan ko. Ano tawag po doon pag dalawang numero? Pungkyang. Tatayaan ko yan. Pungkyang otso. Ah, dito ka, Hepe. Sasali ka. Sige. Okay na po, ha? Ito ang hindi takot ng bahagya sa asawa. <laughs> May bahagya naman, may pasubali. Ready? Sayaw na po sa gitna. Huh? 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 Huh?
Kayang-kaya mo yan ay.
Sili.
Kayang-kaya mo yan. Ay kung ako pare kasali dyan, eh hindi man kaya gagawin ko.
Bababa. Sili bababa. Sili tataas.
Kahit nga nakapatong pa sa bangko yan, pare ay.
Sili. Sili. Harap sa gitna. Taas ang kamay. Sabay tapa.
Isang style, kung ako pare, tatlong style yan.
Salamat po. Thank you po. Magaling sa mga rati.
Lanax yan, Lanax!
Kaya pala hindi takot sa asawa bahagya. Pag tinawag, nananangga. Okay. Ah, dito tayo sa totoong hindi takot. Nung umarap, hindi. <laughs> Okay. Kagawad Ricky. Up, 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 up. Dapat pala hindi umiyak. Muntik na yan. Ah, ah. Okay na tayo. Palakpakan. Ngayon naman ay showdown silang lima. Ay, pagkatapos na. Oh, baba, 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 baba! Baba! Yeah! Yan! Taas, taas, taas! Taas! Baba, baba, baba! Tumbling, tumbling, tumbling. Ah, dito tayo. Talagang mahusay ito muna. Oh.
Hinarangan ba nito?
Okay, up, up, up. Baka iba pa matanggal dyan. Oh, dito po kayo. Ano na po?
Uy, uy, uy. Ito, ano po? Takot sa asawa, hindi. Hindi naman.
Hindi. Hindi gaano.
Tama. Tama lang.
Tama lang. Tama lang. Tam-taman lang.
Sana all. May sinasabi po si Hepe.
Takot sa asawa eh.
Pag sinabi mo hindi ka takot, anong mangyayari? Gugulpihin ang asawa pagdating ng bahay. Talaga. Ay, apo, nasa po si engineer. Engineer. Ay, ako yung kan po, ano. Bilib ako kay Hepe. Bilib din ako kay, ano, ano, talaga hindi takot sa asawa. Ay, si Hepe ay nag-umaamin. Takot sa asawa. Ay, bibigyan ko ng isang daan. Ito kayo. Alam mo kung bakit? Ako po ay takot din sa asawa ko eh. Akala ko hindi takot si, si, si engineer. Kakatuwa naman. Salamat po!
Ang swerte naman ng takot sa asawa, may sandaang piso pa din.
Hepe, payo tayo. Huwag ka maingay ha. Ayan. Okay, pila po ulit kayo. Mga kasama, ito po ay kasiyahan lang po natin bilang bahagi po ng ating Paskuhan. Ano po? Wala pong masama po sa mga ginagawa po natin. Amen? Okay, papalakpakan na natin. O, yung sunod na hanay, yung dating hanay. twenty-eight, twelve, twenty-eight. Oh, lamang na siya. Oh, dito muna tayo. Oh, palakpakin! Lamang ng isa, thirteen. Oh, twelve, twenty-eight, thirteen. Ay, yung sa takot! Ano, parang may pag-asa yun eh. Ay, dito naman sa hindi takot! Siyam. Bakit ayaw niyo dun sa mga pagin ng ganyan? Yung mga hinahirap. Hello. Ah, dito na sa dalawa. Ma'am, pasuyo po ng bigas, yung luto na.
Ito, ito, ito. Ito, luto na. Ito, luto na.
Yung limang kilo. Ayan. Galing po, palakpakan po natin, Mayor Rosalina Obisorbe. O, dito sa dalawa, kung sino ang mas malakas. Talikod ka, Brad. O, nabulong si Epi. Ipaw na. Ito. Relax ka lang, Epi. May pag-asa. Ayan. Okay. Kung sino ang tawagin ko, haharap ha. Tapos konting pababa. Okay. Ang hindi takot sa asawa, palakpak. Kuya, kuya. Kuya. Oh, hindi, harap lang, harap. Ah, palakpak po. Oh, di ba, ang dami? Ang takot sa asawa! Harap!
Dito tayo kay Brad. Brad, thank you. Ayun po, kunin po ninyo yung pamparap. Hindi yan, hindi na nagkakaya isa. Ito, Brad. Ito na nga.
Hindi pala takot.
Yan. Ah, ano po masasabi? Maraming maraming salamat po uh, ng tiwala ng tulong.
Hindi takot eh. <laughs> Maraming salamat po. Mamaya pag-uwi. Takot na sa asawa? Putang ina.